Hinamon ni House Senior Deputy Minority Leader at Caloocan Representative Edgar Erice si Pangulong Bongbong Marcos na gawing legacy ang pagpasa ng anti-political dynasty law. Sa panayam ng broadcast journalist na si Willard Seng sa On Point ng Bilyonaryo News Channel, iginiit ni Erice ang pangangailangan na magpatupad ng reforma sa politika gaya ng pagpasa ng Anti-Political Dynasty Bill, Anti-Turncoatism Bill at Campaign Finance Law. Ipinaliwanag ni Erice na ginagamit ng mga mambabatas ang kanilang otoridad upang maghanap ng pondo para manatili sila at ang kanilang mga kapamilya na mayroon ding ibang inookupang posisyon sa kapangyarihan. Katwiran pa ni Erice, paano magkakaroon ng check and balance kung magkakapatid, magkakamag-anak yung mga nasa gobyerno, nasa Kongreso at nasa Senado.